Kumusta kayo mga tropa? Magandang araw, panibagong araw, panibagong video tayo mga tropa. Ngayon nga pala mga tropa ay nagluto tayo ng dalawang klase ng ano. Anong tawag sa inyong lugar nito mga katropa? Dito sa amin mga katropa ay burot. Tapos nagluto naman tayo ng ginataan mga katropa. Ito mga katropa ay nilaga ko lang sa ano. Nilaga ko lang yan. Dalawang klase mga katropa. Dito, ito, nakakain ba kayo nito mga katropa? Comment nyo naman kung anong tawag sa lugar nyo ito. Ito mga katropa yung ginataan natin. Sobrang sobrang sarap ng laman niya mga katropa, sobrang lambot. Alam nyo ba mga katropa na pwede itong gawing pilipit? Ang sarap. Lalo kung may sausawan tayo ay wala lang tayong sausawan. Sobrang lambot ng ano niya mga katropa, sobrang lambot ng kanyang laman. Ito mga katropa, kung akumpara mo sa masarap din naman yung kamuting kahoy, pero sa kamuting kahoy at ito, parehas lang, ano naman pala, ang lasa. Kakaluto ko lang ito mga katropa. Ito mga pala mga katropa yung malaki natin. Ito yung nilaga ko. Mm. Ang ganda ng luto niya mga katropa.
Mm. Ang lambot. Hindi nagkakala. Ang lasa niya mga katropa ay parang hindi nalalayo sa ano, sa kamote. Ang lunot din ng lam, ang, ang lunot din ng kanyang laman. Mm. Ito mga tropa ay may sariling tamis. Kaya kung pagkumpara mo yung ginataan tsaka yung nilaga lang sa ano, parehas ang lasa. Masarap. Hindi ko na nga ito nilagyan ng asin. Ito lang nilagyan kong asin ano, yung nilaga natin. Ito mga tropa ay pwedeng pwedeng pantawid gutom. Ang laki ka. Parang kamote lang talaga siya mga tropa. Mm. Sobrang sarap. Hanggang dyan lang muna mga tropa ang ating video, ano. Maraming salamat sa inyo.